Kinuwang little bride si Baby Maddie, kaya ayan, dali-dali talaga kami pumunta sa gown shop para nga makahanap ng gown niya. Pati si Mama pala kasama ng entourage, bale ninang siya sa kasal.
Pati anyway,
Anyway mga katropa, so ayan nga, maaga ko sila inaya para maaga rin talaga kami makauwi dahil sa panahon ngayon mga katropa, naku, tag-ulan na. Si Baby Maddie naman kapag hinarap yung camera, abay talagang automatic kakaway na yan, o diba? Talagang vlogger ang lola niyo. Dito nga pala kami maghahanap ng gown at dyan rin pala ako nagpatahi or kumuha kami ng package nung kinasal kami ni Jusawa.
dito
So ayan, pagpasok pa lang namin dito, kinuha na siya agad ng body measurement. Tignan nyo naman yung itsura ng anak ko. <laughs> Nagtataka ata siya kung anong kaganapan ang nangyayari ngayon.
tapos
Tapos ito naman si Mama, naghahanap na siya dyan ng gown niya. Bale yung team ng kasal mga katropa, hindi naman mahirap hanapan ng gown kasi ano siya, shades of brown. So ayan, habang nagsusukat ng gown si Mama, yan, hinahanap ko dito yung wedding gown ko.
brown.
Baka naka-display pa dito. At ito na nga mga katropa, kilalang kilala ko talaga yan. Ayan, pinatay ko yan. First use ako dito. Yes po, Filipiniana ang wedding team namin ni Jusawa.
Yes.
So ayan nga pala yung pictures nung nakasukat sa akin, o diba? O diba, ang payat ko pa kasi nag-diet talaga ako bago kinasal.
O
Anyway, balik nga tayo dito.
anyway,
So ito nga pala yung napili namin kay Mama. Meron kaming unang napili dyan pero hindi bet ni Mama kasi gusto niya yung meron talagang panet sa bandang taas, sa bandang dibdib or sa neck.
meron ay
Ayaw niya yung expose sa taas. Anyway mga katropa, so ayan, nandito naman kami kay Baby Maddie. So bali ito na daw yung pinakamaliit nila na gown for little bride. Sa itsura pa lang mga katropa, kitang-kita talaga na malaking malaki kay Baby Maddie.
side
Bale, ang gagawin ko dyan mga katropa, kukontakin ko na lang yung nirent kong gown nung first birthday ni Baby Maddie.
D
Baka meron siyang white gown para sa ano, 1 year old, kaya ayun, yun na lang yung kinontak ko.
ako
After namin sa gown shop mga katropa, dumiretso naman kami dito sa SM Telabastagan. Bale, kaharapan lang nila to.
sakto
Sakto, hindi pa ako nag-lunch kasi nga ang bala ko after namin maghanap ng gown, ayun, diretso lunch na kami. At dahil nga maulan for today's video, so ayan, nag-request nga pala si Jeremiah nitong crab and corn soup.
me
And perfect din yan syempre kasi meron kaming kasamang bata na 1 year old. Ayan, yan yung gusto ni Baby Maddie, yung talagang egg, tapos may sabaw.
o
Kita nyo yan, nagsa-sign language si Baby Maddie ng more. Kaya nako, sanay nang humingi talaga ng pagkain yan. Ayan no, kapag gusto niya talaga, nako, magmo-more yan. At ito rin nga pala yung mga iba namin binili.
an
Ayan, si Mama nirequest niya pansit, tapos si Jeremiah naman garlic chicken, at ito nga yung natipuhan ko ngayon.
si
Ayan, sweet and sour, ano ata, yung fish fillet.
A
After namin kumain, ayan, diretso naman kami Tom's World para naman may makitang kakaiba si Maddie. Pero bigla, habang naglalakad kami, meron siyang tinuturo. Ayun pala, nakita siya ng mga maraming bata. Nako, dahil hindi nga siya sanay makita ng mga bata, enjoy na enjoy talaga siya pag ano, meron siyang nakikita at gusto niya makipaglaro lagi. At dahil nga hindi pa siya pwede doon, so ayan, dito ko naman siya pinasakay.
At
Kaso dahil first time niyang sumakay ng ganito, <laughs> nako, ayan, natakot, nagpapakarga sa akin, gustong umalis dito. Sayang yung binayad ko tuloy. At nakakatuwa lang kasi dito sa loob ng Tom's World, nako, nandito Dito pala nakatambay yung mga katropa natin.
tuloy
Dami nakakilala sa akin dyan pero sila lang yung nasama sa vlog. At alam namin yung mga ganitong machine nga, swertihan lang. Pero dahil nandito na rin kami, ayan, itatry namin kung meron kaming mauuwi na kahit anong price lang. Kaso parang alanganin kasi ang hirap talaga makabitbit yung mga claws.
Tinuturo
Turo rin kasi ni Baby Maddie yung mga stuffed toys na yan. Kaya ayan, nagtatry talaga kami pero parang ano eh, parang may daya, <laughs> charot. So siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!